Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay narito po tayo upang gawin ang isang spell kung saan ay tatawagan ka niya. Kaagad-agad, tatawagan ka niya at iti-text ka niya at i-chat ka niya. Ito ay subok na po. Ay ang gagamitin po natin ngayon ay Law of Attraction. Unang-una po, kakailangan ninyo ng isang basong may tubig. Itatabi lamang po natin ito. Ilagyan nyo rin po yun ng asin. Yun po kasi ay isa sa pinakamagandang paraan upang makahatak tayo ng energy na kailangan natin sa spell na ito. Sunod rin po ay maglalagay rin po tayo at kakailanganin rin po natin ng kandilang puti. Dapat po ay hindi pa gamit, ngunit ito po ay gamit na ang aking gamit dahil ito po ay pinapakita ko lamang sa inyo. Naman po. Bago tayo magsimula, dapat handa ka, wala kang pag-aalinlangan o pagdadalawang isip sa iyong puso dahil maaari yun makaapekto sa ating gagawing spell. Kung gagawin mo ito, dapat ay buo ang iyong kalooban. Kaya pag tingin mo ay handa ka na, bubuksan na natin o sisindihan na natin ang ating kandila. Sunod naman na kakailanganin natin ay ang dahon ng laurel. Mas maganda yung dahon ng laurel natin ay buo at walang butas. And kung makikita nyo, mayroong dalawang parte ang dahon ng laurel. Ito ang likuran at ito ang harapan. Dito tayo magsusulat sa harapan ng kanyang pangalan. Susulat mo yung kanyang buong pangalan. Kung hindi mo alam ang kanyang buong pangalan, ay ma-okay lamang. Basta isusulat na lamang natin dito ay yung madalas na itinatawag sa kanya. Halimbawa ay Dudoy o Razek, kahit ano. Kung ano, ang halimbawa ay Razek. Kung mayroon naman kayong tawagan dalawa, mas mabuti yon na iyon na lamang ang isulat nyo. Kahit wala kayong relasyon, ay mayroon kasi yung ganon, yung walang relasyon pero sila ay may tawagan. Maaari nyo yung ayun na lamang ang isulat nyo. Paalala lamang po, ito ay maaari nyo lamang gawin sa inyong mga kakilala. Kakilala nyo po, nakausap nyo na ang taong ito. Pero kung hindi nyo po ito kakilala, ay hindi po ito gagana. Gaya na lamang po ng halimbawa ay si Daniel Padilla ang paggagawa nyo nito, sigurado po na hindi ito gagana. Pwera na lang kung kakilala nyo talaga ng personal si Daniel Padilla. Ngayon po ay hawak-hawak mo ito at tititigan mo ang kandila natin habang hawak-hawak ito sa iyong kanang kamay at tititig ka sa ating kandila at iisipin mo yung itsura ng taong ito. Maganda kung meron na kayong karanasan ng taong ito. Halimbawa ay pumunta kayo sa ganto, kaklase mo siya, iisipin mo yung mga panahon na iyon na Magkasama kayong dalawa. At ngayon, ang gagawin mo, pagkatapos mo nang sabihin yon o pagkatapos mo nang isipin yon habang nakatitig sa ating kandila, ay papaulit-ulitin mo itong usalin ng taimtim lamang, yung kahit pabulong lamang. Ikaw ay tatawag sa akin ngayon din, maya-maya, ot ngayon din. Ikaw ay tatawag sa akin ngayon din, maya-maya, o ngayon din. Ikaw ay tatawag sa akin, papaulit-ulitin mo lamang yun, papaulit-ulitin mo ng papaulit-ulitin hanggang sa tingin mo ay sapat na. Ayon sa mga karanasan ng aking mga gumawa na nito, ay hindi pa tapos ang kanilang ginagawang spell ay tinatawagan na sila. Basta dapat ay depende sa inyo yun, maaaring bukas tatawagan ako nito, sa mga susunod na araw, tatawagan niya ako sa susunod na araw. Papaulit-ulitin nyo lamang ng papaulit-ulitin yung ating spell. Ngayon ay gagamit lamang ako ng tsani para hawakan ang aking dahon ng laurel upang hindi ako mapaso. Pero kung kayo naman ay sanay na sa mga ganito ay maaari naman na yung kamay nyo na lamang ang ipanghawak nyo. Kakailanganin rin natin ng puting papel kung ayaw nyo na ilagay ito direkta sa inyong punda. Ngayon, kung tinawagan niya na kayo ngayon din, hindi nyo na kailangan gawin yung step na ito dahil ito, kailangan nyo ito, ilalagay nyo kasi ito bago kayo matulog hanggang sa tawagan kayo ng taong ito. Ngunit kasi kung ang ginusto nyo ay o yung inyong sinabi ay o inusal, natatawagan ako ng taong ito ngayon din o sa susunod na mga araw, ay maaari ito, gawin nyo ito. Ngunit kung ang ginusto nyo ay ngayon na, sisindihan nyo na lamang ito at iiwan ang abo kung saan nyo ito ginusto. Ngunit kung ang sinabi nyo rin ay sa susunod na araw, sa mga susunod na araw ay kakailanganin nyo ito. Ngunit maaari rin naman na hindi na dahil maaari nyo itong ilagay direkta na sa inyong punda. Ngunit kung ayaw nyo naman madumihan yung inyong punda, ay maaari nyo itong gamitin. O kung kayo ay iba-iba yung gumagamit sa inyong unan, kukunin nyo na lamang ito at ilipat ito sa unan na gagamitin nyo sa gabi. Minsan kasi yung ibang mga tao ay sa kanilang pamilya ay iba-iba ang ginagamit na unan. Mayroon silang sariling unan. Kaya kung ganun ka ay maaaring ilagay mo na direkta doon sa loob ng punda yung abo ng ating dahon ng laurel. Ngunit kung ikaw ay isang tao doon sa pamilya nyo na pare-parehas ang ginagamit nyong unan, ay maaaring mas maganda kung ilagay mo ito sa papel upang makukuha mo na lamang at ilalagay mo sa unan na iyong gagamitin. Ngayon, pagkatapos nito, itatabi mo lamang ito. Ngayon, kung tinawagan ka na niya, ito ay isang gamitan lamang po. Kapag tinawagan ka na niya, o kinontak ka na niya, tinext ka na niya, chinat ka na niya, ang gagawin mo, itatapon mo ito kaagad. Mas maganda kung i-flush mo ito sa inyong inidoro, sunugin, basta dapat ay hindi na po ito makikitang muli. Maaari mo itong gawin kahit kailan mo gusto, ngunit mas pinapayo ko na gawin mo ito ng umaga o di kaya naman ay doon sa gising pa yung taong ito, para nang sa ganun ay maaari kang makakuha ng agarang resulta. Ngayon po, agad ko sinasabi ko po sa inyo, ayun po, papatayin niyo po yung kandila pagkatapos nito ha. Kapag sinasabi ko po sa inyo kung meron kayong dalawang pagdadalawang isip o di kaya naman ay hindi kayo naniniwala na gagana ang spell na ito, ay huwag nyo na pong gawin kasi hindi po talaga ito gagana. Magsasayang lamang kayo ng inyong oras, magsasayang lamang kayo ng inyong gamit. Marami pong salamat at sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Paalala lamang po, ang aming kaalaman ay ibinabahagi lamang namin sa inyo. Kayo pa rin po ang masusunod kung gagawin nyo ang spell na ito o hindi.